Welcome sa aking munting channel, pero huwag ka magpaloko sa munting na yan. Dito pinapabukas ko ang mga sekreto na ayaw ipaalam ng iba. Mind games, diskarte at mga taktika na pwedeng magpabago ng pananaw mo sa buhay. Ako ang tropa mo na walang sinasanto pagdating sa katotohanan. Kaya kung handa ka na, i-lock ang pinto, ilagay ang earphones, at sumama ka sa laro ko. Let's begin. Bakit hindi mo kailangang ipangalandakan ang achievement at plano mo? Sa mundong punong-puno ng ingay, pagpapasikat, at validation mula sa social media, maraming naliligaw. Ang karaniwang tao, post agad ng bagong kotse, bagong trabaho, bagong relasyon. Pero sa likod ng bawat post may kahinaan, ang pangangailangang kilalanin, purihin o mainggit ang iba. Pero boss, kung tunay kang matatag, hindi mo kailangang ipangalandakan ang tagumpay mo. At lalong hindi mo kailangan ipamalita ang mga plano mo. Bakit? Dahil sa kombinasyon ng dalawang makapangyarihang prinsipyo, dark psychology at Stoic philosophy. Una, hindi lahat ng nakikinig ay para sa'yo. Ayon sa dark psychology, hindi lahat ng taong nakapaligid sa'yo ay tunay na masaya para sa'yo. Ang iba tahimik lang pero naiinggit. May ilan pakikinggan ka, pero hindi para suportahan, kundi para gamitin ang impormasyon mo laban sa'yo. Kapag sinabi mo ang plano mo, binubuksan mo ang pinto para pasukin ka ng duda, panghihina at sabotaheng hindi mo man lang namamalayan. Lesson: the more they know, the more they can interfere. Ikalawa, power moves are silent. Sa Stoic philosophy, itinuturo na ang katahimikan ay hindi kahinaan, kundi kapangyarihan. Bakit? Dahil ang taong tahimik, hindi mo mababasa, hindi mo malalaman kung kailan gagalaw, at hindi mo rin alam kung gaano na siya kalayo. Kapag hindi mo ipinaalam ang plano mo, wala silang time maghanda. Wala silang paraan para pigilan ka. Wala silang chance para guluhin ang momentum mo. Lesson: a lion doesn't need to announce his hunt. He just strikes. Ikatlo, validation is a trap. Kapag ipinagyayabang mo ang achievement mo para lang mapansin, para ka na ring nagsasabing, "Hindi sapat sa akin ang sariling kumpiyansa. Kailangan ko ng clout." Sa Stoic thinking, ang tunay na kalayaan ay ang pagiging buo kahit walang pumapalakpak. Gusto mong maging matatag? Huwag kang umasa sa palakpak ng iba. Gawin mong sapat ang katahimikan bilang kasama sa laban. Ikaapat, mas malalim ang galaw ng may disiplina. Ang taong hindi nagyayabang ng tagumpay at tahimik lang sa plano ay may isang sekreto. May disiplina siyang mas malakas kaysa desire for recognition. Sa dark psychology, ito ang tinatawag na internal locus of power. Hindi ka reactive, hindi ka driven by audience. Ikaw ang sentro ng kontrol. Ikaw ang galaw, hindi sila. Lesson: discipline plus silence is equal unpredictable power.
Panghuli, ang tunay na malayo hindi maingay. Boss, pansinin mo, ang tunay na successful, hindi sila ang maingay. Tahimik lang, hindi sila ang maraming post. Hindi sila ang laging may update, pero pagbalik nila pa ibang level na sila. Hindi nila kailangang ipagsigawan kasi alam nilang ang resulta ay nagsasalita ng mas malakas kaysa salita. Kaya, kung meron kang pinaplano sa buhay, tahimik mo lang gawin. Kung meron kang na-achieve, hindi mo kailangang patunayan sa mundo. Dahil ang tunay na matatag hindi kailangan ng palakpak. At ang tunay na makapangyarihan, hindi kailangang ipakita ang espada. Tahimik ka, pero lethal ka. Hindi ka pasikat, pero palaban. At habang abala sila sa ingay, ikaw, palayo ka na sa kanila. At kung nagustuhan mo itong video, maaari kang mag-comment, mag-like, i-share at mag-subscribe. Hanggang sa muli. Salamat.